Kaya sa mga bata na nandito, huwag kayong susuko. Sino mag-aakala, sidecar boy, basurero, pwedeng maging mayor ng Maynila? Dahil ako'y kinukutya na ako'y high school finish lang. Oh, eh gusto ko sila matigil. Yung mga politikong yaon. It is only in our community, the only way in our community, di ko alam kung pare-pareho tayo ng komunidad. The only way to be successful is through education. Kaya pinilit ko mag-aral. Hindi ako huminto. Pagka-graduate ko sa Tondo High School, 1992, simula Abril hanggang Setyembre, hindi ako nag-enroll sa kolehiyo. Lahat ng kinita ko sa pagsa-sidecar, piyahit-piyahit kami ng nanay ko. Kalahati sa kanya, kalahati sa akin. Pagdating ng Oktubre ng 1992, in-enroll ko ang sarili ko sa PMI. Para lang malapit sa ilog. Philippine Maritime Institute. Dahil gusto kong maging kapitan ng barko. That is my dream. And nobody will can ever stop me doing so. But God intervened. January of 1993, chumichicha lang ako sa patay. Sa lamay, alam niyo naman ang lamay, pag may pera, dinadayo yan eh. May sunny orange, may liver spread. Yeah? Pag mahirap, pekaps-pekaps lang eh. Na-discover ako bilang artista. Hindi ko makakalain pang artistahin to. And that changes the course of my life. Remember, don't get me wrong, I want to be a seaman para yumaman ako. I want to be a seaman, gusto ko maging kapitan ng barko para umunlad ako. And the only way to achieve it is through education. Nothing more, nothing less. There's no other way but through education. But again, pinalad akong makapag-artista at umangat ang buhay ko. Noong magkonsehal ako, pero ba mga taga-Tondo rito? District 1. Ayan, ayan, District 1. Ayan, mga District 1. Noong magkonsehal ako, 23 anyos.
Why? In my own little way, I want to give back to my community. Eh, siyempre, namantikaan na yung labi ko. Oh, sarap buhay na. Oh, panyangga-nyangga ka lang. May chapi ka na. So, I really wanted to serve. Pero nakutya ako after kong manalo. Salamat sa mga taga-Tondo. Kahit high school finish ako, binoto nila akong konsehal. Did I stop? I did not. Imbis na kaawaan ko ang sarili ko dahil ako'y kinukutya na ako'y high school finish lang. Oh, eh gusto ko sila matigil. Yung mga politikong yaon. Eh, what's the way? Went back to school. Oh, nakapagtapos ako kolehiyo, nakapag-abogasya ako ng konti, executive program here, executive program there, all over the world. And yet, now today, we are together. Maybe some of you will be in the same situation that I have. Kaya sa mga bata na nandito, huwag kayong susuko. Sino mag-aakala, sidecar boy, basurero, pwedeng maging mayor ng Maynila. So, I think that is a message I wanted to send to each and every one of you. Life is hard. Wala naman yatang madaling buhay. Yung mayaman nga, namumroblema eh. Alam niyo, problema ng mayaman? Paano gumastos? Oh, they have a good problem. But there is no easy life. That's why mga bata, madadapa kayo ulit. Madadapa kayo ulit. May katiyakan yun. Pero don't count on those failure. Ang mahalaga, sa bawat pagkakadapa mo, bumabangon ka. At hindi ka napipigilan nino man. So, today, I wish God that will guide you and bless each and every one of you of blessings and opportunity. At sana mapagtagumpayan ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay. Huwag nyo lang susukuan. And today, sa lahat ng graduates, can you please stand up?
In front of you is your teachers, principals, and educators. Today, we show our gratitude to them. Palakpakan natin sila. At harapin natin ang ating mga magulang. Despite of economic challenges, they continue to support you. So today, we say together, sabay-sabay tayo. Nay! Sabay-sabay tayo. Nay! Tay! Lolo ko! Lola ko! Thank you. I love you. Oh, palakpakan niyo ang inyong mga magulang. Maupo na kayo. And I will give the microphone to our beloved, beautiful, able Vice Mayor. But before that, again, nawa, loobin ng Diyos na mapagtagumpayan ninyo ang landas at tatahakin ninyo sa darating na araw, linggo, buwan at taon ng buhay ninyo. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you. Now, let's welcome our Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza.
Makikita ko naman talagang masayang-masaya kayo sa inyong advokasya sa pagtuturo sa mga bata. Kaya maraming maraming salamat po dahil kung wala kayo, hindi po natin masusuportahan ng may pagmamahal ang mga kabataan dito sa Maynila. Para naman sa mga magulang na nandyan sa likuran, kamusta po kayo? Para po sa aming mga kapatid na mga Muslim, nakikita ko meron po dyan, salam alaikum po sa inyo. Para naman sa mga estudyanteng narito sa aking kanan at sa kaliwa, congratulations sa inyo. Para po sa lahat ng mga guro na narito, alam niyo ako rin ay isang misyonaryo. Although hindi full-time, pero ginagamit ko ang pagiging vice alkalde for missionary work. At alam ko, kayo rin, meron kayong puso ng misyonaryo sa pagtutulong sa mga bata dito Sa Maynila. Kaya dahil dyan, maraming maraming salamat po. Para sa mga magulang naman na narito ngayon, maraming salamat rin dahil sinusuportahan nyo ang inyong mga anak. Dahil kung wala kayo, hindi tatayog ang puno sa puso ng mga anak ninyo. Kaya dahil sa inyo, magiging maganda na ang kinabukasan ng mga kabataan dito sa Maynila. At para naman sa mga gagraduate ngayong umaga, tinitingnan ko kayo, nakikita ko, mataas ang pag-asa na magtagumpay kayo sa buhay. Dahil alam ko, nagpupursige kayo na matapos para magawa ng paraan na bumuti ang buhay ninyo. Alam niyo, sa totoo lang, naniniwala ako sa tadhana. Nanalo nga ako dahil sa tadhana eh. Kaya tinitingnan ko kayo lahat dito. Gusto ko alam ninyo, mahalaga ang buhay ninyo, mahalaga ang desisyon ninyo na tumayo sa inyong mga paa. At dahil dito, dito papasok ang grasya ng Panginoon sa inyong mga buhay na siyang tutulong sa inyo na magtagumpay balang araw. Kaya huwag na huwag niyong kakalimutan na magtiwala sa inyong kakayanan na lumaban sa buhay. Pero pag kayo'y nanghihina na at nawawala ng pag-asa, huwag niyong kalilimutan na magdasal sa Panginoon. Dahil naniniwala po ako na ang Panginoon naghahanap ng mga tao na gustong lumaban sa buhay at ibigay sa Kanya ang glory pagkatapos na siya ay mabiyayaan. Hindi natin kailangan maging magaling. Ang kailangan natin, ang kagustuhan ng ating puso na magamit ng Panginoon para makatulong sa ating kapwa. Kaya kahit ano pa man ang piliin niyong landas sa buhay balang araw, huwag ninyong kalilimutan na ibigay ang lahat ng inyong puso at lahat ng inyong kakayanan para sa Panginoon. At dahil doon alam ko magtatagumpay kayo, kaya lagi niyong panghahawakan yun. Pero bago pa ako magtapos, gusto ko lang i-share. Sa totoo lang, ang aming pagsasama ni Yorme nag-umpisa pa noong 1998 nung siya po ay nag-uumpisa bilang konsehal sa Tondo. Meron po siyang isang bagay na sinabi sa akin noong mga panahon na yon na hindi ko sa kanya sinabi pero pinanghawakan ko hanggang nung ako ay lumaki na at tumanda na. At yan po ay nung sinabi niya sa akin, kahit kailan, huwag akong mahihiyang aminin na hindi ko alam. Huwag akong mahihiyang tanungin kung hindi ko naiintindihan.
At yan po ang aking pinanghawakan nung ako po ay tumanda na at masasabi ko na ako ay tumatayo sa inyong harapan ngayon bilang Vice Alkalde dahil pinanghawakan ko po yun at kahit kailan hindi ako nahiyang magtanong. Kaya panghawakan niyo po yun, mga bata. Okay lang sabihin na hindi niyo alam, hindi niyo naiintindihan. Ang importante, sinusubukan niyo maintindihan dahil para sa inyo rin yun. Anyway, gusto ko lang sabihin sa inyo na naniniwala ako sa kakayanan niyo. Mahalaga kayo. Mahalaga ang buhay ninyo. Ipaglaban ninyo yun. At naniniwala ako, kasama ng Panginoon, gaganda ang buhay ninyo. Maraming salamat po sa inyo. Congratulations!
Maraming